Magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon din po, Sir Raffy.
Kailan niyo po huling nakausap yung mother niyo?
March eleven po.
Okay, ano pong sabi ni mother nung mag-usap kay March eleven?
Humingi daw po ako ng tulong po sa inyo dahil hindi na raw po niya kaya doon. Ginugutom po sila, hindi po pinapakain ng maayos sa agency accommodation po sa Riyadh.
Na iparating niyo na po yung sitwasyon niya sa agency.
Yes po. Wala rin po silang action po.
Ano sabi po?
Puro po sila update. Kahit sa, sa O W A po, lumapit na rin po ako.
Pati sa O W A C, wala rin.
Yes po, wala rin po. Araw-araw ko pong chinachat.
Yung O W A C.
Opo.
Yung mother mo, gaano katagal na sa Riyadh?
Seven months na po. Two months na pong nakakulong sa accommodation.
Ah, nasa accommodation siya ngayon.
Yes po.
Inalis na siya doon sa kanyang amo.
Opo, dahil hindi po, tumakas po siya dahil hindi po siya pinapasahod.
Walang pasahod, tapos
Opo. Ang sabi niya po sa akin, binebenta daw po siya.
ay uso nga yan.
Yes po.
Yung uh, ibebenta ka from one employer to another, masaklap niyan, hindi ka na nga pinasahuran, tapos ibebenta ka, pagkakitaan ka sa kamag-anak na kung saan siya ilalagay.
Bin- Opo. Opo.
Tama? O kung minsan kaibigan.
Ang sabi po, yung agency po, kaibigan daw po yung amo ng mama ko. Yung amo po ng mama ko, ayaw po siya bigyan ng exit visa.
Kaya nakatenga lang siya ngayon sa accommodation.
Opo, kasi magkakontsaba po yung agency saka po yung pinagbentahan sa mama ko.
Ilang beses siya binenta.
Tatlo po yung naging amo niya daw po eh.
Tapos yung tuwing nabibenta siya, kumikita yung among bumenta sa kanya.
Yes po.
Pero siya, para siyang slave na wala siyang sweldo.
Hindi po. Opo. Tapos pinipilit po sila magtrabaho kahit hindi na po kaya. Kahit ayaw na po.
So ibig sabihin, kulang sa monitoring itong agency at maging ang ating mga taga-gobyerno.
Yes po.
Kasi dapat kung mayroong monitoring, ito sinasabi ko noon pa, mahagip ito.
Opo.
At kapag nahagip na yung mother ninyo, hindi na papasahuran kasi dapat kinukumusta yan from time to time.
Opo.
Hindi pinapakain, hindi sana na-pull out agad.
Chinachat ko po. Opo. Ang gusto ko po, chinachat ko po yung O W A. Sabi ko po, baka pwede po pakirescue nyo na po yung mama ko dahil hindi na po kaya. Nanginginig na po yung buong katawan niya.
Okay, ngayon po nasa accommodation siya ng agency.
Opo. Dalawa po sila doon. Yung isa po, nabagok daw po yun. Tapos pinipilit pa po nila magtrabaho. Sumuka na po ng dugo. Siya po yung kamag-anak ng...
Yung isa, nakasama ni mama niyo.
Da- dalawa po sila. Si ate naman po, siya po yung apat po sila doon.
Kasama kayo doon.
Nakauwi na po siya.
O paano po kayo nakauwi, ma'am?
Nabigyan na po ako ng exit visa. Dalawa po kami. Kaso lang, hindi po siya pumunta dito, sir, kasi takot po siya.
Mm-hmm. Sino po yung mother?
Yung si Rosalie, yung sa Bulacan, di po siya nakapunta rito.
Meron po akong video po nila sa accommodation po.
Meron?
Mayroon po kaming mga video, sir.
Pwede makita?
Pati yung mga chat namin sa agency dito.
Sig
Pati po yung pinapakain sa kanila pong sirang pagkain.
panis na mga pagkain?
Yes po, dito po.
Uh, munggo na ano, sir, five days na, tapos nagbuwa-buwa na siya. Tapos ininit sa ano, yung ibang lahi doon na nagtagabantay ng Accommodation po, sir, yung taga Bang- Bangladesh po.
Munggo na limang araw na, eh panis na yon.
Oo. Panis na, nagsakitan na yung mga tiyan namin doon sa ano, accommodation po.
<coughs> Nasabi niyo po sa agency niyo to.
Sinabi namin, tapos hindi naman sila naniniwala sa amin.
Sinend po namin po yan sa O W A. Pero lalo pong napasama yung mama ko po dahil nalaman po na nag-cellphone, kinom- kinompiscate po.
I know. Sinend niyo sa O W A yan and then lalo na pasama yung sitwasyon.
An, si Cherry, yung ano yun.
Opo.
Kasi yung O W A, sa halip na i-rescue, agad-agad pull out.
O, pinakita po yung video po doon. Ngayon po, nalaman na may hawak na natitirang cellphone yung mama ko, kinompiscate po nila. Ngayon po, tinatakot na po yung mama ko.
Sir Arnel, magandang hapon.
Ay, magandang hapon po. Ito, kalalapag ko lang.
Oh.
May narinig ako may problema yata tayo.
Magandang hapon, Sir Arnel. Matinding problema itong kakababayan natin sa Riyadh. Um, grabe po yung nangyari sa kanya.
Sige.
Hindi siya pinapasahuran at binibenta pa. Nung hindi siya makatanggap na sahod, binibenta sa ibang amo para pagkakitaan. Ngayon po nakatenga siya sa kanilang uh, accommodation at pinapakain po munggo na limang araw na panis.
Mm. Accommodation? Papahanap ko yan ngayon din. Papahanap ko. Ah, gaano katagal na po siya sa Riyadh, Sen?
Seven months po.
Sabi na, sige. Ah, papapuntahan natin ngayon ah, kung saan siya sa kung saan yung accommodation niya. I'll get the name of the uh, agency and then uh, itatawag ko kagad sa Riyadh ngayon.
Opo. At at isa pa po, uh, Sir Arnel, eh, sila daw ay pumunta sa O W A at nagsumbong uh, sa halip na mapagandang sitwasyon, napasama pa raw po dahil after naman sila makapagsumbong, kinumpis ka raw po yung cellphone ng mama nila.
Baka hindi ho O W A kausap nila. O W A kaya talaga?
Sino bang kausap niyo?
O W A po. O W A Cares.
Paano ho kaya nila nalaman?
O W A Cares daw po.
O W A Cares, saan ho nila nakausap?
Saan niyo po? Paano na?
Mismong O W A po sa Pasay City. Binigyan po ako ng referral. Galing na po ako dito nung March one. Binigyan po ko referral, referral.
Hmm.
Pumunta po ako dun.
Sa O W A Cares sa Pasay.
Opo. Opo.
Oo. Pasay?
Opo. Mer meron bang O W A Cares sa Pasay?
Doon sa S D R S?
Opo. Pasay City Horizon po.
Ano pa yung O W A?
Pasay City Horizon, uh, Pasay City sa Harrison Plaza.
Harrison.
Hmm, sige, sabihin mo sa akin sino nakausap mo ha, para ma-address ko yan.
Harrison, opo.
Kaya po sila bumalik.
Ah, so anyway, ano, ano yung nangyari?
Una na po natin sila binigyan ng referral eh. Bumalik lang po kasi hindi daw po na.
Nung galing sila rito, after we evaluated their, their case, and then napag-alaman namin na dapat O W A ang mag-handle ng uh, kanilang problema ng kanilang nanay, binigyan namin sila ng sulat papunta sa inyo. Kaso pagdating sa inyo, eh lalo na pasama daw ang, ang, ano, ang sitwasyon.
Ba- bakit ho kaya napasa, bakit ho, bakit ho kaya sinasabing napasama, Sen?
Kaya bumalik sila sa amin ngayon. Kasi nga po, nung uh, magsumbong sila, ipakina, pinakita nila yung mga ebidensya nilang video against doon sa, sa sinusumbong ng accommodation, eh, After that, yung ah, accommodation bigla naghigpit at kinumpiska yung kanilang cellphone.
Ah, yung pong ano, yung accommodation sa Riyadh. Eh, ganit, ganito po, uh, kukun, ah, ngayon din tatawag ako sa Riyadh and, and then uh, we'll get to the bottom of this at uh, sana maka, makita ko yung pumunta sa amin para ma- maituro niya kung ano yung, para makuha ko lahat ng detalye.
Opo.
Sen. Pero for the moment, i-address ko muna yung problema doon sa accommodation. I'll, I'll call up Riyadh.
Oh, sa- sana sir ma, ma, mapauwi na kasi ayaw daw po bigyan ng exit visa ng amo.
Ah, kakausapin natin yung amo. Alamin ko po yung detalye kasi wala pa ho akong ano eh. Ah, basta masosolve natin yan, Sen. Pangako ko sa inyo.
Opo. Ayun, ayun. Sige po.
Mm.
Mister Dave Hernandez, General Manager, Efficient Overseas Manpower Supply Incorporated. Sir, Dave.
Yes, sir. Good afternoon po.
Good afternoon po. O, ito pong si Emily Guillermo, ito po ay worker ninyo sa Riyadh.
Yes po, sir.
O, hindi na nga pinapasahuran, tapos binibenta pa. Ngayon, nasa accommodation ninyo, pinapakain nyo ng panis na pagkain.
Ah, yes, sir. Clarify ko lang po, sir, yung sa ano, pinapakain po ng panis. Ah, wala naman pong issue dun upon checking po sa ating F R A nung nakausap po namin. And we have a continuous uh, uh, reply naman po kay O N E kasi regarding po sa ah, sitwasyon po ni Miss Emily po.
Yan.
Okay, sir, gusto mo ng video ng panis na munggo? Papakita namin sa'yo.
Ah, right now, sir, po kasi ah, ano po.
Siyempre, sir, yung F R A, magsisinungaling yon. Magsasabi siya ng ah, kasinungalingan na para eh, mapapabango yung kanyang estado doon sa kanyang kung saan man siya nag, di ba, nagtatrabaho.
Opo. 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 Opo, sir. Okay po, sir. Willing naman po kami, sir, and then para makapag-take action din po kami against kay, kay F R A po and kay employer po regarding po dun sa ah, ginagawa nila sa ah, ating worker po.
Sige po, makipagtulungan po kayo sa ano, sa O W A, ano po, Sir Dave.
Yes po. Yes po.
Maganda ho, mas ma- Sen, maganda ho, pumunta na sila sa O W A ngayon.
Willing po kami, sir, na makipag-coordinate po.
Ah, sige, Sir Arnel, papuntahin ko na po dyan sa O W A ngayon na.
O, ngayon kasi pupunta wala.
Andiyan ka ngayon, Sir Arnel, doon ka na, diretso ka sa O W A.
Opo. Para rin malaman ko kung ano yung sitwasyon.
Good. So, didiretso na po namin, sasamahan po namin dyan sa O W A ngayon na. Dyan sa, in- sa inyong opisina.
Okay, sige po.
Okay, sige sir, kita-kita tayo, Sir Arnel. Diretso tayo ngayon sa O W A. Makausap niyo mismo si Sir Arnell Ignacio. Kabababa lang niya yung aeroplano kung saan man siya galing. At um, ito, masipag to si Mister Ignacio. Siya na mismo ang action. This time, siya na mismo. Wala na kayong kakausapin kung sino-sino pang Poncio Pilato, ha?
Hindi na po ako makalakad. Wala na po yung lakas yung mga ano ko kasi high blood po ako.
Nakapagpa-check up na po kayo, ma'am.
Pina, hindi ako, pinapacheck up ako doon. May U T I din kasi ako eh. Lagi sumasakit dito.
Hindi, pero dito po, nagpa-check up na kayo.
Hindi pa po kasi.
O sige, pa-check up po namin kayo. Bukas na bukas po, hanapan namin kayo ng doktor na para ma-examine po kayo.
Sige po.
Sige po, sir.
Sige po, kami bahala, sagot namin yan. Tama, tama, tama rin po, punta tayo sa O A. Baka meron kayong mga kuha pa mga benepisyo mula sa gobyerno, mula sa O A.
Sige po, sir.
Kaya malaking budget. In fact, nag-download ako dyan kung hundreds of millions of pesos para sa O A, para sa mga O F Ws natin. Sige po, tanungin po natin kung ano pwede maitulong ng O A at kung ano man pa maitulong ng O A, dadagdagan ko po yon sa pamamagitan ng pagbigay ng financial assistance o ano pa man.
Salamat po, sir. Opo, sir.
Salamat po, ma'am.